The subscriber cannot be reached.
Hello?
Please try again later.
Bakit pa cannot be reached si Obeng?
Ay, sandali ah. Si Ma'am Giselle, sagutin ko lang ah. Hello po, Ma'am Giselle?
Hello? Lynette?
Ay, Ma'am, nakabalik na po pala kayo.
Yes, I arrived this morning. Alam mo ba, I was supposed to meet someone at the cafe of this hotel. And guess who I saw?
Sino po?
Si Moira. Anyway, kaya nga ako tumawag sa'yo kasi makikibalita ako. May nangyayari ba? I smell something fishy.
Ma'am Giselle, meron po kasi kayong kailangan malaman. Hindi ko lang po kasi nasabi sa inyo kagad kasi alam ko po na busy po kayo sa pag-aalaga kay Don Pepe.
What is it? May nangyayari nga ba?
Pinalayas po kasi ni RJ si Moira. Alam na ni RJ yung totoo. Tsaka nakita na ni RJ yung CCTV footage.
CCTV footage of what?
Na si Moira nga ang tumulak kay RJ kaya siya naaksidente.
Mommy, I think Tita Giselle will get wind of the truth soon. Madaming pwedeng magsabi sa kanya kung anong nangyari kay Daddy.
Wala na tayong magagawa dyan eh. And besides, mabuti na rin na wala pa rin alam ang Tita Giselle mo. Alam mo namang war freak yun, parang ako.
Kaya dapat makaalis na tayo dito eh.
Ano ka ba? Gutom na gutom ako. Samahan mo naman akong kumain.
O sige, mag-restroom muna ako. Pabalik ako.
Moira!
Anong ginagawa mo dito? May nakalimutan ka ba?
Don't you dare talk to me in that kind of tone, you lying witch! Alam ko na kung bakit hindi niyo kasama si Ubeng. Pinalayas ka niya dahil isa kang kriminal! I know it all along. You had it in you! Dahil talaga namang kampon ka ng demonyo!
I don't know what you're talking about. And I don't really care what you think of me.
The nerve of you to act innocent. Pati sa harapan ni Obeng, you acted like some kind of victim.
Pati papa ko na uto mo. You even turned my brother against me. Akala mo kung sino kang kawawa? Yung pala ikaw ang punot dulo ng lahat ng gulo. At ikaw ang dahilan ng paghihirap ni RJ ngayon. You ruined my family. You ruined my brother's life.
Pwede ba, Giselle? Kung may ginawa man akong masama, hindi ko naman sinasadya yon. At may kasalanan din naman sa akin ng kapatid mo.
Don't even justify your actions, Moira. Dahil talaga namang puro kasalanan ang ginawa mo. Matagal nang nagdadalawang isip ang kapatid ko sa'yo. And I'm so glad that he finally got rid of you!
He can never get rid of me. Dahil asawa pa rin niya ako at may anak kami. At wala kang magagawa kasi kapatid ka lang niya. So can you please leave so I can finish my meal?
Ah, finish your meal pala, ha? Mm. Eat! Come on, eat! Walang hiya ka, you witch! Kulang pa yan sa lahat ng ginawa mo sa pamilya ko. Walang hiya ka! Eat! Walang hiya ka!
Giselle, yung ginagawa mo! Masaktan si Mami!
Isa ka pa! Ah! Bakit mo pinagtatanggol yung nanay mo? Ah! See? Kasing itim ng budhi niya yung mukha niya ngayon! Hiya siya! Isa ka pa! Pinagtatanggol mo pa yung nanay mo? Your father almost died. He suffered a brain injury and now he can hardly remember anything about himself. And here you are, defending your mother after everything she's done! Klase kang anak! Totoo nga yung sinabi ko noon. Tama ako. Analyn is the better tanyag! Bitches!
God! Oh! Oh my God! Ah! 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 Oh! Ah! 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 Ah!